Lahi na man karon ang Robinson, mga kasulit. So, wala na sila mga benches nga gipambutang diri sa public. So narataon ko diri galingkod no. Oh, kulay bangko. Unya pa man ko makatalay di ay kay di pa man time nako. Sipyat lagi kayo kay ang nasa kong appointment is four to five p m pang ako ang kuan oras. Itong una same time, pero pag ari nako diri buntag nakita ra mo ko dayon. Nya karon ga expect ko nga same ra gyapon, makita ra ko dayon niya, wala pa man di ay. So abot ag hapon ani kinlatron. Kay mura may available time ra pod atong pag kuan ako na pag ah, register nako sa akong appointment. So mo ni na ni ron. Ako taon diri sa kilid ga lingkod kay wala sila yung mga bangko gibutang diri sa hallway. Sa una daghan tong mga bangko diri gipabutang, mga sulit, kapag gusto jud kag tambay-tambay. Kay basin pod siguro kung gi-grab ko sa mga ah, shoppers diri na lang mo tambay kay free wifi man. Munang karon gipanguha na nila kay basig ang makapuno diri sa Robinson ang mga kuan ra, mga tambay, dili mamalit kay talaga pabugnaw ra diri, free wifi. So, muning karon wala na. Muning ato na taning kilid-kilid mamong lingkod oh, ani ang tanawa ra kung asa ko dapit lingkod. Mo na kilid. Wala na sila bangko diri. Kung saan ako libot, wala, wala gyud. Kung ganahan ka makalingkod, musulod ka diri sa ilang mga department store diri, ilang mga kuan diri oh. Ay mga tindahan, ay mga bangko. Ta pwede kay di man ta mo palit. So diri sa lamanta. Mayroon latag hapon ani. Piyasa.